Welcome back muli mga kabahay at syempre eto na naman nga po tayo at ang pag-uusapan nga po natin sa ngayon ay ang isa na namang napakagandang bagay na kung saan ay kapupulutan nga po natin ng aral. At kung kayo nga po ay mahilig mag-invest ng lupa o bahay, condominium, ay panoorin nyo nga po ang video ito upang kapulutan ng aral kung sakali pong kayo man ay mayroong problemang ganito. Ayon nga po sa ating nabasang katanungan na may ganito. Kumuha po ako ng hulugang lupa pero hindi ko na ito kayang tapusin. Wala namang sa papeles na pinirmahan ko na hindi na maibabalik ang aking naibayad. Sakaling ikansela ko ang pagbili nito. Subalit ayaw po ng developer na pagbigyan ang request ko para sa refund. Meron po ba tayong batas para rito? Opo, may batas po na tumutugon sa suliranin ng mga mamimili ng lupa at bahay o yung tinatawag nating real estate sa pamamagitan po ng installment payment o hulugan laban sa mga developer o nagtitinda ng lupa at bahay. Ito po ang Republic Act Number six five five two o Realty Installment Buyer Protection Act na mas kilala po sa tawag ng The Maceda Law.
sa iyong housing loan upang masakop po ng R A six five five two. Sa isang banda, kung ang kontrata na inyong nilagdaan ng developer ay nagbibigay sa inyo ng karapatan na ikansela ang kontrata sa anumang dahilan o mga o mag-rescind, maaari pong may makuha kang refund ayon po sa Article one three eight five ng New Civil Code na nagsasaad na ang rescission ay nagbubunga ng obligation na ibalik ang mga bagay na sangkot sa kontrata, pati na po ang mga bunga at presyo o halaga nito kasama ang interes. Subalit ang rescission ay mangyayari po lamang kung ang nanghihingi ng rescission ay may kakayahang ibalik ang nararapat niyang ibalik. Sa pagkakataong wala po sa inyong kontrata ang nasabing karapatan na magkansela o i-rescind ang kontrata ayon po sa Article one one nine one ng New Civil Code, ang pag-rescind ng kontrata ay nakapaloob sa reciprocal obligation kung ang isang partido po sa kontrata ay hindi po ginawa ang kanyang obligation.
Ang kontrata ng pagbenta ng lupa at bahay ay isa pong halimbawa ng reciprocal obligations. Sa makatuwid, noong ikaw po ay pumasok sa kontratang housing loan, alam natin na may obligasyon na magbayad ng karapatang buwanang hulog sa developer. Ang nasabing obligasyong ito ay hindi po maaaring ipagsawalang bahala sapagkat ang developer ay maaaring magtamo ng danyos sakaling hindi mo po gagawin ang iyong obligasyon. Ayon po sa Article one one nine one, ang partidong nagtamo ng danyos ang maaaring mag-rescind dahil po sa tinamo niyang danyos at hindi po ang partido na nagdulot ng danyos. Sa isang kaso, ang kusang loob na humiling na ang kontrata ng housing loan ay makansela sapagkat ikaw po ay nakaranas ng financial problem. Ayon po sa ating batas, ang nasabing dahilan ay hindi po maituturing na legal na dahilan upang ikaw ay payagan na mag-rescind ng kontrata at mabigyan ng refund sapagkat wala pong nilabag na obligasyon ang developer. Iba po ang magiging sitwasyon kung ang dahilan ng pag-rescind ay dahil sa hindi po pagsunod sa mga kondisyon ng developer sa kontrata. Kaya naman bago nga po tayo magsimula na kumuha ng mga investment, alamin po nga natin ang kontratang sinasaad at ang ating karapatan, o higit na maganda ay isiping mabuti na mabayaran ang mga buwanang hulog upang hindi nga po magkaroon ng problema sa bandang huli. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood.
Once again, uh, this is Ace Padilla at nagsasabing maraming maraming salamat nga po sa patuloy na panonood at mag-subscribe na rin kayo sa aking channel at pinutin ang bell button upang kayo nga po ay maging updated pa sa mga susunod nating video na magbibigay ng munting kaalaman sa ating lahat.